Good morning mga kaibigan, live tayo ngayon dito sa Barangay Santa Cruz, kung saan nandito ngayon ang team ng namamahagi ng Pamaskong Handog dito sa lungsod ng Pasig. At ngayon nga makikita natin itong kanilang ginagawang house to house. Pansin-pansin din dito itong mga truck at kita natin dito na naglalaman nga ng Pamaskong Handog. Ito sila na talaga namang abalang-abala at gusto na rin na matapos ang ginagawang pamamahagi nito, no? Mga kaibigan, itong araw na ito, ang distribution ng Pamaskong Handog ay meron tayong 6 na barangay. Nandito tayo ngayon sa Barangay Santa Cruz at susunod sa Barangay Santa Rosa, Barangay San Nicolas, Barangay San Jose, Barangay Kalawaan at Barangay Katipunan. Yan 6 na barangay na yan ang mahatiran ngayon ng Pamaskong Handog dito sa lungsod ng Pasig. At ito, gumamit na nga rin sila ng mga tricycle para madala doon sa mga maliliit na daan o eskinita itong mga pamaskong handog na ito. Itong makikita natin itong mga tricycle na ito, yan ay kinakargahan nga ng pamaskong handog. So dito naman sa banda rito may mga karga na yun na tricycle na nakikita natin. At ito naman ay ipinapasok sa isang eskinita dito sa Barangay Santa Cruz. Sundan natin itong area na to. Ayan, no. So ito yun na mga namamahagi nga ng pamaskong handog dito sa lugar ng Barangay Santa Cruz. Ayan. No? Asamahan natin itong mga ito. Doon na dito. Ayan, no? At puro pala. Ayan, nagtutulong-tulong nga sila para maipasok na nga ito, no? Ayun, waiting dito sa Barangay Bangbang ang comment ni Amelita Silvano. Ayan, oo, hintay-hintay lang po tayo, no? At magkakaroon din ng schedule dyan sa Barangay Bangbang. Ito. <laughs> Ito ang, kita nyo, makikita nyo kahit talagang pagod na, mga nakangiti pa itong mga ito. <laughs> Hindi pa pagod, nag-uumpisa pa lang. <laughs> Yan. Ito pa ang isang kariton na ginagamit nga nila, no? Ayan. Gumagamit nga sila, ito pa isa. Gumagamit nga sila ng mga kariton para mapabilis yun na pag-distribute ng pamaskong handog dito sa Barangay Santa Cruz. Andun na yung ngayon iba. Ayun, yun iba nandoon na nga ano, at nauna na nga. Marami rin kabahayan dito sa looban ng Barangay Santa Cruz. Talaga maliliit na eskinita. Yun na makikita natin dito. At akan atin papasukin yan. Kay Romulo Rosario, good morning po. Kailan po dito sa Barangay San Miguel. Barangay San Miguel. Waiting lang po at magkakaroon din ng schedule dito.
Yan. Kita nyo, mahaba talaga itong eskinita na ito, no? Ito pa, yung mga ilan na, <laughs> pabalik na nga, kukuha pa yan, magkakarga yan, no?
Ayan po yung katim namin.
Ayan.
Kaway-kaway, sound
<laughs> Ayan pa, no? Talagang dito, makikita na nga natin siguro. Ito yung na team leader nila. Team leader nila siguro ito, no? Sir, good morning po. Ayan. <laughs> Oo. Yun. Ito, nagbibigay sila, ano, ng pamaskong handog nga dito. Dito na sila sa isang school. Doon kayo sa dulo. Ayan, samahan natin to, itong mga to. Kay Ma'am Teresa, ayun, napabilis yun na comment. Hindi ko nabasa. <laughs> Ito naman, kay Amelita Silvano. Ngayon po ang schedule sa Kalawaan. Oo, meron ngayon. Ma'am Amelita, Barangay Kalawaan, meron din schedule ngayon. Ayun, nandito tayo ngayon sa isang cover court kung saan makikita natin yung mga kabataan dito na mga naglalaro ng basketball. At mukhang dito nila dadalhin ito. Oo, talaga nga mapapasana all ka sa ginagawa dito sa lungsod ng Pasig. Itong pamamahagi ng pamaskong handog. Ay, talagang walang kahirap-hirap, talagang iniha house to house at hindi na pinapipila ang mga tao. Ayan. Asan yung team leader? Ito, team leader. Ayun. <laughs> Ayan, no, mga kaibigan, oh.
Babangga.
Ito, ini-scan lang nila yung QR code at makakatanggap na nga sila ng pamaskong handog na galing sa city government natin. Ayun. Kung isang pamilya, isang bag na pamaskong handog ang kanilang matatanggap. Kay Gigi Lontok, good AM. Kailangan po, kailan po sa Sumilang? Dito po ako sa senior office. Ayun, but po. Barangay Sumilang, malapit na rin po yan. Andito na, magkakatabi na eh, no? At ando na nga sa Barangay Santa Rosa, meron na eh. Yan. Ayan.
Okay.
Ayan si ate, nakatanggap na ng pamaskong handog. Ayan.
Lamang talaga.
Dito pala yung nakakaibigan din natin eh. Ayan, oh. <laughs> Nasamahan natin. Ay, ito pa isa, mga kaibigan natin. Nakikita natin dito sa Barangay Santa Cruz. Ayan. Kay Gigi Lontok, salamat po. Ayan, dito ini-scan lang yung QR code. At mabibigyan na nga yan ng pamasko handog mula sa city government natin. Napakasimple lang, ipinamamahagi ang pamasko handog dito. Hindi ka napipila at nag-house to house talaga ang mga ano natin, kawani ng gobyerno. Yan. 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 Ito ang looban ng Santa Cruz kung saan makikita natin yung mga kabahayan dito ay talaga naman mga gawa lang sa light materials, ano. At delikado nga kung <laughs> magkakasunog, sana wag naman. Pero ito ay nadadalahan ng Pamasko Handog. Ito yung kagandahan sa ginawa ni Mayor Vico Sotto. Talaga hindi nahihirapan ng mga tao para matanggap ang Pamasko Handog. Ito ay walang mayaman, walang mahirap, lahat makakatanggap. Doon sa mga hindi pa nakakatanggap, hintay-hintay lang po at nagkakaroon ng schedule sa lugar nyo. Yan. Sana ganito rin dito sa amin, dito sa Binangonan, Rizal. Yun, sabi ni Ma'am Teresa Villaflores. Sana nga ano, para hindi na kayo nahihirapan, talagang napakadali na kinukuha o naipamamahagi ng Pamasko Handog. Talagang house to house. Na naman tayo sa banda doon na. Ito may mga kabataan naglalaro ng basketball. Ito mga iski-iskinita ay kanilang ang pinapasok. Kaibigan, konti pa eh. Mga kaibigan, sila rin yung mga nasamahan natin ng mga nakaraang taon na mga namamahagi ng Pamasko Handog at sanay na sanay na nga sila sa kanilang ginagawa. Nakita ko noon mga nakaraan kahit pandemic ay talagang tuloy-tuloy ang ginagawa nila. Meron din mga nahawa ng COVID-19 at yung iba naman ay talagang kahit umuulan kasi at umaaraw talagang tuloy ang kanilang ginagawa. Kaya itong mga ito ang frontliner noong mga panahon ng COVID-19, no? Talagang mga bayani ng Pasig yan mga yan.
Yan, mga eskinita dyan, kanilang pinasok na nga. Balik tayo dito sa kabila namang grupo, no? Marami itong mga grupo na pumunta dito sa Barangay Santa Cruz, eh. Kasi marami rin mga iski-iskinita nga dito. Ayan, kagaya nito, ilan QR code ang kanilang ipinapakita. Sigurado kung taga rito talaga iyan ay mabibigyan. Dito hindi naman na kailangan na botante ka para makatanggap ng Pamasko Handog. Kahit hindi ka botante, makakatanggap ka ng Pamasko Handog. Basta meron ka lang QR code na maipapakita at i-scan kung valid talaga. Kung hindi valid, hindi ka makakatanggap. Okay mga kaibigan, at ito yung mga nakita nating kaganapan dito sa Barangay Santa Cruz, lungsod ng Pasig. At hanggang dito na lang itong live video natin. Maraming salamat sa lahat ng mga viewers natin. Ganun din sa mga nagla-like, nag-share ng video. Maraming maraming salamat po and advance Merry Christmas.